Isang tanong naman po ating pong subscriber ating pong sasagutin. Ano daw po ang ideal na sukat ng kulungan ng mga inahing baboy at saka anong type? Kapag ating pong pag-uusapan po mga kaibigan ay kulungan ng mga inahing baboy, may dalawang uri o dalawang type po yan. Yung gestating pen at saka yung farrowing pen. Yung gestating pen po mga kaibigan, yan po yung mga kulungan kung saan ating pong ilagay yung mga inahing baboy from day one hanggang day one hundred po na buntis. Yung farrowing pen naman po, yan po yung ating pinalagyan ng ating mga inahing baboy mula day one hundred one hanggang sila po yung mga anak, and then hanggang maiwalay po yung mga biik po mga kaibigan. Ang sukat ng gestating pen po natin ay nasa, yung kanyang lapad po ay two feet, yung kanyang taas po ay three to four feet, yung kanya pong haba po ay nasa seven feet. Mas mahaba siya ng mga kaibigan, para ating inahing baboy po ay pwede pong makaabante, pwede pong makaatras kapag siya po ay nakatayo. Sa farrowing pen naman natin mga kaibigan, ganun pa rin. Yung kanya pong lapad ay nasa two feet sa loob mismo ng baboy. Yung kanya pong taas po sa bandang uluhan ay nasa four feet. Sa bandang likuran po mga kaibigan ay nasa three feet. At saka yung haba naman po ng farrowing pen po ay seven feet. Ah, sa area naman po kung saan po natin po nilagay yung mga biik doon sa ating farrowing pen ay one foot po yan. Magkabilaan po yung one foot na tagiliran kung saan po pwede po makalakad po yung ating mga biik po mga kaibigan.